And Bicol Saro Party List Representative Terry L. Ridon. Before the question and answer segment of our press conference, we will allow him to deliver his opening remarks, sir.
Magandang, magandang umaga sa atin pong lahat. Very important po siguro na banggitin muna natin yung pong ilang mga usapin, no, mula po doon sa pag-archive ng impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. May mga mabibigat na mga salita, no, na binitawan mula doon. Ang atin pong pagkakaalam, ito po ay dapat pagpapaliwanag ng mga boto kung bakit po kailangan i-archive o bakit hindi dapat i-archive ito pong impeachment proceedings, no, laban kay Vice President Sara Duterte. Pero malaking bahagi po ng mga talumpati ay tungkol po sa mga pagtingin, kuro-kuro ng ilang mga senador, liderato ng Senado, laban po sa liderato ng House of Representatives. No? So, very important ho na linawin ho natin muli, nabanggit na ito kahapon ng ilan sa ating mga kasamahan sa Kongreso na magkapantay at magkahiwalay yung pong Senado at ang Kongreso. So, ibig sabihin, wala pong pakialam yung pong Senado sa internal affairs ng House of Representatives in the same manner na wala pong pakialam ang House of Representatives sa mga internal affairs ng Senado. Ito po yung prinsipyo ng interparliamentary courtesy. No? So, malaking pagbasag po yung ilan sa mga talumpati dahil meron na pong mga binabanggit na mga masasakit na mga salita at pagpapangalan, ibig sabihin, name calling laban po sa liderato ng House. Pero very important ho na balikan ho natin, ang totoo naman ho, yung impeachment proceedings ay hindi po tungkol sa mga personalidad, hindi po ito tungkol sa ambisyon ng ilan, kundi ito po ay usapin ng katotohanan, ito po ay usapin ng accountability, sa usapin po ng paggamit ng confidential funds, usapin po ito ng accountability sa usapin po ng pagbabanta laban sa Pangulo ng Pilipinas, sa First Lady, at sa atin po ang House Speaker. No? So, ibig sabihin, hindi lang po ito usapin kung pro-Duterte ka o anti-Duterte ka. Ibig sabihin, hindi lang po ito usapin na kung magpalit ho ng muka, magpalit po ng akusado sa impeachment proceedings ay magbabago po ang magiging paninindigan ng House of Representatives na meron pong sole exclusive power na mag-initiate ng impeachment proceedings. Ibig sabihin, Whether si Vice President Sara Duterte po ito, whether kung sino pa humang maging Vice Presidente, Pangulo ng Pilipinas, Supreme Court Justice, kung meron pong paglabag sa usapin po ng paggamit ng pondo ng bayan, pag meron pong paglabag sa usapin po ng paggamit ng confidential funds, kung meron pong Mary Grace Piattos na pumipirma sa mga confidential funds acknowledgement receipts, magpapatuloy po ang mga impeachment proceedings katulad nito. Si Vice President Sara Duterte man po ito o hindi. So, very important ho yung looking forward ng House as we move on from the archiving of the Senate of the impeachment proceedings. So, antayin po ng Kongreso ito pong magiging resulta nito pong motion for reconsideration ng Korte Suprema. Kung ano man ho yung abutin nito, di saka ho tayo mag-usap muli. Pero I think yung pong Feb 2026 na refiling ng impeachment proceedings on the same articles, on the same reasons, katulad po ng paggamit ng confidential funds at pagbabanta laban sa mga matataas na opisyal ng pamahalaan, yun po ay magpapatuloy. In the event po na magpasya po yung 20th Congress, House of Representatives, na mag-refile at daanan po muli yung pong proseso ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.
Salamat po, Chairman Terry. We will start with the questions from Tina Panganiban Perez of GMA 7.
Good morning po, Kong. I had several questions about the impeachment, but you already addressed that in your opening statement. So I'd like to move on to the briefing conducted by your committee, sir, the Public Accounts Committee. Nabanggit po kasi doon, sir, ni Secretary Bonoan na this week magsusumite po sila kay Pangulong Marcos ng initial list, the first list of all infrastructure projects completed from 2022 onwards. Yung committee niyo po ba nakatanggap din ng kopya nito, sir?
Ang commitment po ng DPWH at ni Secretary Bonoan ay as soon as it is submitted to the President, the House will be able to get a copy of all of it. No? So, ang expectation po natin dito, we will be talking about not just the completed projects, but the entirety of the status of the projects that were raised by the President. Ito ba yung mga uncompleted? Ito ba yung mga delayed? Ito po ba yung mga substandard? And kung meron pong actual reports, kung meron pong ghost projects. So, hopefully, by the end of next week, pagka ho na, I think, ang sabi naman ho nila, handa na ho sila dito sa listahan. So, as soon as it goes to the table of the President, we will be expecting that the DPWH will give the same list for us to be able to peruse in the soonest time.
Sir, nagpe-persist pa rin yung accusations that several members of the House are involved in the projects. Your thoughts po, how will the committee address that?
Well, there are two, I think, main accusers of congressmen. No? So, meron daw 67 lawmakers, and meron nagsasabi din po that a majority of legislators are involved in infrastructure corruption. So, again, and we will reiterate it today, I think it is most important for them to be able to name names. No? And the committee can, in fact, serve as a platform for them to make the actual accusation against the legislators, whether senators, whether congressmen, if they're actually involved there. No? Siyempre, in the same manner, yung mga involved or named na mga legislator, contractors, if they are involved in corruption allegations, will also be provided the same platform through our committee. In fact, it's not just our committee. We are looking at, yun na nga po, like what I stated last Monday, a tri-committee led by the Public Accounts Committee, Public Works Committee, and the Good Government Committee para pag-usapan po ang lahat ng ito.
Thank you, sir.
Thank you, Tina. Next, we have Billy Begas from Abante Politico.
Kong, magandang umaga po. Kong, hingi lang po ako ng reaction doon sa sinasabi ni Senator Imee na leadership change, tsaka in connection po dun sa statement nyo kanina.
Well, sa dulo't dulo ho, ang magpapasya kung sino man ho yung magpapalit sa liderato po ng House of Representatives ay ang mga miyembro po ng Kongreso mismo. Hindi po mga senador, hindi anak ng Pangulo, hindi kapatid ng Pangulo ng Pilipinas. So, ibig sabihin, kung merong batayan para ho magkaroon ng palitan, mangyayari po ito batay sa pagpapasya ng mga miyembro po ng House of Representatives. Pero kailangan natin balikan po yung inabot pong mga tagumpay ng Kongreso nitong nagdaang mga panahon sa ilalim po ng kasalukuyang liderato. Siyempre, marami pong mga landmark laws na naipasa. But most importantly, ito po yung Kongreso na talaga po nag-shepherd nito pong impeachment ni Vice President Sara Duterte. At up until the final moment, no, dito po sa usapin po ng archiving ng impeachment complaint, yung mismong liderato po, Speaker Martin Romualdez, ay naninindigan na walang pagkakamali, tuloy ang laban sa usapin po ng katotohanan at accountability sa usapin pong ito.
Kong, hingi lang po ako ng reaction doon sa sinabi po ni Presidente na magpapatawag daw siya ng stakeholders sa meeting para daw po makapag-create ng mas maayos na policy on online gambling.
Well, very important po na mapag-usapan po at the level of the President, pero of course at the level of Congress and the Senate, meron po mga pinag-uusapan na pagbaban at strict regulation. Ang atin naman po nga binabanggit na nitong nakaraang buwan pa ho, very important na pag-aralan muna natin yung usapin po ng strict regulation kasi syempre yung pagbabalanse rin ho talaga ng revenues ay mahalaga po sa pagpapatakbo ng gobyerno. No? So again, and I will reiterate it today, yung usapin ho ng decoupling ng mga payment platforms from the main payment platforms and dun sa mga online gambling applications. Tapos pangalawa, yung pagkakaroon po ng higher transaction fee, transaction limits, no? So ibig sabihin, imbis na 100 pesos, 200 pesos po yung minimum transaction amounts, dapat po at the very best 10,000, 20,000 to. Yung pong minimum transaction amounts, cash in, cash out, yung pinag-usapan po natin para mapigilan po yung ating mga ordinaryong mamamayan na imbis yung ginagamit po nila para sa kanila po nga pang-araw-araw na gastusin, ginagamit po sa pagsusugal, dapat po ginagamit po nila sa kanila po nga pamilya, para sa gastusin po sa bahay, sa edukasyon at kalusugan po ng kanila pong pamilya at mga anak.
Thank you, Billy. Let's now move to DWIZ's Jelly Mendez.
Sir, may listahan na po kayo ng ano, yung bilang ng mga kontratista and kung nakausap niyo na rin po ba yung mga district engineers na kasama din sa flood control projects?
Well, hinihingi po namin nung Lunes yung pong listahan ng pinakamalalaking kontratista ng flood control on a national level and on a regional level. No? So, yun ho kasi yung pwedeng paghalawan po nung kamusta po yung resulta ng kanila po implementation. No? So, ibig sabihin, pagka ho nakakakuha po sila ng mga malalaking mga kontrato on a national level and on a regional level, supposedly dapat maayos ho yung kanila pong pagpapatupad po nito. So kasama po yan doon sa mga hinihingi po natin na mga listahan po from the DPWH. Pero iba pa ho yung binabanggit na 67 lawmakers, contractors, no, ng mga ni Senator Ping Lacson at ng ilan pong mga nagsasalita sa usapin po na ito. I think it is they who should actually give the names, no, on whether or not they are confident na ito pong mga ito ay really involved as contractors, legislators. Yun yung una, number one yun. Pero pangalawa, and if they're actually involved in actual infrastructure corruption. Dalawang magkaibang bagay po kasi yun.
Sir, sa pagdinig po, sabi niyo hindi na kailangan yung resignation ni Secretary Bonoan. Hindi po ba magkakaroon ng problema na baka tularan lang din ng iba if ever na mas nasangkot siya sa flood control projects? Hindi ba siya na baka tularan din ng ibang opisyal na okay lang naman na ganito?
Kailangan natin maglinaw, hindi po resignation yung hinihingi ng kahit sino. Ang hinihingi po nila ay leave of absence. At tama po yung binanggit nyo, hindi ho natin hinihingi na mag-leave of absence si Secretary Bonoan. Ang batayan ho para humingi ng leave of absence, hindi naman ho yan whimsical eh. Kumbaga, kailangan muna actually, kahit po yung mga preventive suspension at the level of the ombudsman, meron ho mga rekisito bago ho tayo umabot towards that request or order eh. Ibig sabihin, merong prima facie case man lang na parang, oh, pumirma ka ng isang dokumento na dapat hindi mo pinirmahan o hindi mo dapat inaprubahan. Yun, pwede ho tayong makahingi. Pero up until Monday, parang wala naman ho tayong ganoong nakikita. Pero kailangan natin maglinaw dahil yung usapin ho ng Cabagan Bridge sa Isabela, binanggit din po ito sa State of the Nation Address eh, ng atin pong Pangulo. Meron pong mga pinangalanan ng mga opisyal ng DPWH doon po sa privilege speech ni Senator Jinggoy Estrada. I think merong ilang mga serious allegations po roon. Doon po sa una, incompetence ng mga matataas na opisyal. Pangalawa, parang pakikialam ng mga matataas na opisyal. Baka yun po yung pwedeng pag-aralan ni Secretary Bonoan or pag-aralan po ng Ombudsman kung meron pong actual administrative proceedings, preventive administrative proceedings na pwede na pong gawin doon. Kasi parang ang allegation doon, despite some form of incompetence relating to the project, parang na-promote pa ho yung ilan sa mga opisyal po na yon. So, I think yun po, it's a particular case na pwede hong merong preventive suspension, merong administrative proceedings, preventive administrative proceedings na pwede pong gawin laban po sa kanila. But at the level of Secretary Bonoan, parang at this point, it might be a bit premature.
Thank you, Jelly. Let's now hear the questions from Annalisa Verano of Bombo Radio.
Good morning, Kong. Balik lang ako doon sa question ni Miss Tina Panganiban. Doon sa gagawing pagdinig po ng TRICOM, sinabi niyo na balak niyong kalkalin ang mga palpak at ghost flood project, control projects. At may ibinunyag din si Senator Lacson na 67 congressman na mga contractors din. So, ibig sabihin ba nito, asahan natin sa pagdinig ng TRICOM, kakalkalin din ninyo itong mga pangalan ng mga legislator contractors na behind po sa mga palpak at ghost flood control projects?
I think yun po yung logical na proseso eh, nito pong pagsisiyasat. So, ibig sabihin,